So yun mga ka-best friend, welcome back dito sa ating YouTube channel. Panibagong vlog, panibagong araw na naman dito sa ating YouTube channel, no. So yun, nandito tayo ngayon sa nabili nating bahay. So bibisitahin natin at lalagyan natin itong padlock. So bumili tayo nito para malakan natin kasi hindi secure yung ating gamit dito at saka yung tent. Yan, so lalagyan na lang talaga natin ng lock yun. Para, ito may daan na pala dito. Uy, may tubo. Lalagyan natin ng lock, guys. Nakamiss kumain ng tubo. Yan, so yun, ito yung padlock na ilalagay natin. So tingnan nga natin kung nailaw pa yung nilagay natin ditong ilaw. Yun, so nailaw siya guys. Ha? Okay, secure naman. Okay naman lahat pala. Goods. So, ito yung ating ilaw. Okay. Gumagana naman lahat. Try natin to. So, dalawa na lang yung isaksak natin dito. Yan. Ito yung kwarto natin dito. Check natin. Baka may ahas na naman dito guys na. Ito yung tent natin. Baka may ahas na naman dito na nakapulupot. So, yan mga ka-best friend, no? Pakiclick po lang subscribe button dyan sa baba. Yun. Yan, okay na okay pa. Yan. So, lock natin. Ito yung tent natin, good for 2 to 3 person yan. Ito, pwede pang daanan to. Yan, lock natin to. Kasi para ano, safety. So, bumili tayo ng lock kanina doon sa may DIY. Yan, bumili tayo ng pangpadlock dito.
Okay. Ang brand nito ay DIY. Pero parang goods naman siya. Matibay din na klase. Ano siya, may pagka-stainless yung kanyang ano, kanyang tube. So nabili ko to halagang 70 pesos. Yan. Okay. Baka natin to. Yan. So balik lang natin dito sa ano. Yan guys. So punta tayo dito sa harap. Kamustahin natin dito yung area natin sa harap. Yan. Okay naman guys. So itong portion, kaya lang pumasok ito doon kasi kulang ng frame itong ating plywood. Ito, isang frame lang to. Kaya kung itutulak natin yan, tulad yan, gumagalaw yung dingding niya. Ito. So kulang sa frame. Yan. So ito na yung fish pond dito, naubusan na ng tubig oh. Naubusan na ng tubig dito guys. So yun mga best friend, mayroong tubo dito si Kuya Angel na tanim. Yan. So naglagay na siya dito ng na-harvest niyang tubo. Yan, lalaki oh. So ang klase ng tubo ay pula. Ito po ata yung tinatawag na Carlota na tubo. Pula siya oh. So try natin kumuha dito ng isang piraso. Ito, dalawa na. Yan, dali natin dun guys. So balatan natin ito mamaya guys. Marami rin siyang manok dito. Yan. Ganda ng view dito. Maliwalas. So yun mga ka-best friend oh. Thank you, thank you for watching. Thank you, thank you for support sa ating YouTube channel. Siyempre sa mga next vlog natin, marami pa tayong pag-uusapan. At i-upload. Abang-abang kayo guys sa ating mga upload na video. Yan. Psst. Psst.
Red sugar cane. Pulang tubo. Oh. Okay, Angel. Okay pa to, oh. So yun mga ka-best friend, ikot-ikot muna tayo dito. Nagulat ka sa kanya? <laughs> Yan, so ang ganda ng view dito guys maghapon. Ganda maggala-gala dito. Ikot-ikot muna tayo dito. Ito naman yung bahay ni Kuya Ruben, oh. Gagawin nyo! Oh, maganda mamuhay dito guys, tahimik. So bukas asikasuhin namin yung kuryente dun sa barangay Simano. So visit muna tayo dun sa mga manok ni Madam, no? Der! Aba! <laughs> Oh! <laughs> Oh, pasok na!
Wala kami pa.
Magdala ba tayo manok? Oh, kala ko magdala tayo manok.
Tingnan ko lang kung kumusta na.
Ito yung may-ari ng manukan guys, oh.
Kumain na dayo.
Kabuyo niya tani wala manok. Dungol-dungol siya niya.
<laughs>
Man na yun niya. Kaya lang.
Ano, nag-itlog tek?
Yan. Dito pala.
Ay, nabasa mo ulan ang dyan ni oh.
Manukan.
Ay.
Ay, itlog. Ano yan, bibe?
Sabi niya, nagidalhan niya na ng lagayan.
Ano yan, galimlim? Galimlim yan?
Wala pa. Basak man eh.
Ay.
Sabi ko nga yung ano doon ba? Yung gulong. Padalaan ko rin yan eh.
Ngayon basa yan eh.
Hindi man eh.
Pero hindi pa nalimliman yan.
Hindi pa. Hindi pwede hawakan na.
Oh, bawal hawakan yan.
Sensitive kasi yung sila. Initan.
Initan niya, no?
Probinsya na, hawak pa ko ng itlog ng itik ko dyan. May plastic ako eh. Di kaya yung Maano kasi sila, sensitive sila pag hawakan ng kamay.
Ah, bakit hindi yan nila, ano, limliman? Hmm.
Yung iba, lipat ko ng itlogan.
Hmm?
Dami kilos ng
Taba-taba na oh.
Sino? Ay, si Ria yan?
Ay, naku ba na? Ano tayo yung butang ko din?
Anak ni Ria to?
Baba ko?
Taba na.
Ariya ko rin, balong ko.
Laki ng anak ni Ria, no?
Ano ba mo?
Hmm.
Nita?
Sino yung isa? Si Buddy yan?
Si Spike.
Ah, si Spike. Ayun si Buddy yung isa.
Ano din oh?
Ah, may itlog pa dito, oh. Oh. Eh? Ne? Itlog.
Ay, one, two, three.
Sino nag-aano dito si Tikyo?
Kaya Jimmy, kaya nag-ano.
Ah. May itlog siya.
Jill!
Hmm?
Yung mga
Kan dia? Ganyan talaga yan? Di ba? No, ba na?
Sabasa ka dito.
Kaya isang bansa. Ang tapang-tapang. Tapang lang, oh. Dito ka na, baka lumusot dito sa baba, oh. May space din, oh. Ayun, oh, sa baba, may space nga. Ang laki, oh. Sino itong isa lang? Si Chona?
Si Spike yata. Yan o si Sky.
Ah.
Ano sa pangalan niya?
Sky! Spike! Ah, si Spike to. Spike!
Tambak kami sa...
Ito, kasama niya dito.
Ha?
Ito kasama niya dito.
Ah.
Ano kasi?
Dami na palang manok dito.
Oo, dami itlog. Ayun, sila pa. Tagsudlong ko bala.
Dami itlog.
Mama na kung sige yung manok yung sugwa kami.
Hmm.
Yung Tagalog kasi kay Jimmy ba?
Ito. Ayun, may pintuan niyo. Sa loob.
Tabutan na, sa labaw. Balabal na, bulok na. Tapos ni...
Dami palang mga ano dito.
Ano ko?
Galimlim. Dami na galimlim.
Ayan, nagkakalat-kalat din eh. Ano yan? May...
Ah, may mga itlog, oh. Sa lapag lang, ah.
Uy, wala na to.
Ha?
Wala na.
Hindi, wala na yan.
Na ano na, galaw-galaw na.
Pero, pwede pa talaga ah.
Mga ano yan, kumbaga do, ano.
Ay, may bagong itlog dito na oh. Oh?
Ay, nako, halo-halo, itlog. Halo-halo dyan.
Nako.
Pa, may maliit to.
Nako, nako, baog na. Ano yan? Manok din?
Halo-halo. Dumalaga to eh. Basta kung ibang pugaran lagi.
Ilagay natin dito oh. Sabi yung...
Halo-halo, ang tana. Ako ilagay sa diya ko dyan. Dapat yan, hindi magsabay ang may itlog.
Dito na oh.
May nagalumlum mo nang kakatabo sa baog mo. Duro to itlog na. At dyan sa problema.
Dami nila no.
Wala nga marang buo ko. At siya.
Daming galimlim, dami rin ng itlog.
Sayang lang to ba eh. Mabulok lang yan pag sobrang dami.
Hala, dito na may mga itlog din oh.
Okay lang yan pag kunti. Pero pag marami, naranasa lang namin ni Daniel yan.
Plastic oh.
Ano, bola to daw.
Hindi, ito parang matagal na to eh. Oh?
Tsura niya.
Oh?
Dari may lagay na.
Ito bago lang to. Iyan yung di pwede hawakan oh.
Pareho.
Tambak ko to sa ite ko.
Ito to, may itlog isa.
Ano, asang bulong pa lang bago, bili ng luma. Tambak ko sa ite ko. Yan.
Hindi, pinay-inaya lang kay Basi.
Ito luma na to eh, no?
Ang tani kayo din. Dapat ano na yan, itlog na ano, sa nubo lang, kasab lang. Tambak na, bulong kami. Tambak to sa ite.
Hmm. Saan yung kunin mo dyan? Yung mga luma na?
Wala na to dyan, no? Baog na yun.
Wala na yan.
Wala na. Kasi nagalo-halo, di ang naglumlum, nagligad, wala nakaanak.
Hmm.
Tapos nanitlogan liwat, di kinuha.
Ngi. <laughs>
Ganon yun eh, nangyayari. Di ba, nagitlog, may baog.
Hmm.
Tapos mag-itlog bago luman.
Hmm.
Tama na.
Ito bago na to, no?
Marunong naman sa kajingan, di ba natin
Ito okay naman to.
Tingnan mo dyan, halo-halo naman eh.
Hmm?
Bata na naging pambuo ng mga ini.
Ay, bago na to na eh. Wala na yan.
Bagok tayo ba? Kabalo mo.
Nagalo-alo.
Siguro nag-ano ng isa. Nagpa-starting sa ugat.
Ito kaya may itlog.
Kabalo mo ang sakag mo na naging pang separate ini bago lang to.
Ay, ito niya, dami oh. Hindi na ito malimliman ng manok ni.
Ay, ito pinakamasiping nga manami mo dali ako dagko nga mga pulo.
Hmm.
Akong sa balay ginahimo ko nga ito.
Ayun, bago pa oh.
Ano to? Minsan nalabas to pero namamatay.
Yung ganyan.
Parang di kasi normal to eh.
Hmm.
Abnormal tong itlog.
Yung pahaba, pahaba.
Oh, abnormal. Oh, ay, parehas na.
Ay, mga oblong ka na.
Ano to dyan? Ay, ba't lahi nag <laughs>
Halos lahat ah, pahaba ah.
Mahaba. Ay, pag mahaba daw yan, lalaki to dan eh.
Hmm.
Lalaki, di, dalawa lang to dyan.
Ay.
Merong mahaba nga siya, pero dalawang batog sa loob.
Hmm.
No?
Malamang.
Hindi kasi normal ah.
Mama ni Ali, di kina ba?
Pahaba to siya, no?
Ito mo to dyan itlog mo dyan.
Hinulod sa di kagapi ng batot, manok ba?
Asawa dito ang ano ko yung talo ka, balo na ko sa Kaya hindi naman magsalita sa itlog ko, ano.
Ito. Ito ang dami oh.
Ito
Hindi na to kaya limliman siguro ng manok. Hindi to.
Na-try na namin kasi ni Tikyo, di ba, nagsama sa pugaran?
Oo.
Nilipat namin, nabalik pa rin.
Ah.
Ayaw nila maglipat. Dito, kung saan sila nag-itlog na matagal, doon talaga sila maglipat.
Gabalik talaga sila, no?
Dalawahan, tatlo sila magsama sa isang itlogan.
Hmm. Dito tulad nito, permanente itong mga to, oh.
Ito, normal to.
Wala. Ito.
Siguro nakaraan pa ito mag-itlog, ba't di naman kasabay? Mabulok, ito magtagalan ito.
Ito na limliman na to, di ba? Tapos na yan, no?
Yung bulok kasi na itlog, pag magtagal, sasabog na yan eh.
Ano?
Sasabog yan eh.
Itong bulok. Naputok sa, ano?
Puputok. Sobrang ano. Ito mag ano.
Ito, ginalimliman ba to? Parang di na.
Ito parang nilamlaman to eh.
Ayan dyan.
Yung parang mainit pa. Ito na yung mga itlog na lang, di sabay. Ang dami palang galimlim diya. May lang akong papasok kasi ulit ba?
Dami, oh.
Marami din to eh. Siguro dalawang bunga to.
Diyan eh, marami yan,
Dalawa to dyan.
Ha?
Dalawa ng itlog dito.
Dalawa?
Oo, kasi hindi pa parehas ang itlog oh. May malaki, may maliit. Ito, guro ang nag-itlog si Neo. Dumalaga.
Hmm.
Maliit.
Ito, ang dami dyan nasa taas.
Hindi mo ah.
Eh, sa ulo mo. Tingnan mo. Ang dami kaya dyan.
Ba yan? Ito nagbulok-bulok na tanan. Tumubo na na bala. <laughs>
<laughs> Ang dami, tingnan mo. Yan.
Lay! Pambihira.
Man.
Ba't ang dami?
<laughs> Ang dami nga eh. Nalimliman ba yan? Parang hindi naman na nalimliman yan.
Sakaon to bala. Sino to? Atas bahay na.
Masih malupok yun.
Hindi na mag-ama lang tayo. Ay, bago dyan ah.
Ha?
Ito bago.
Nagadi sa plastic.
Hindi, madumihan na tungod sa tae ito eh.
Oo. Pero mga bago yan, di ba?
Nabubulok kaya ang itlog sa tae lang.
Hmm.
Nanuhan ko na yun sa probinsya eh. Ito bago.
Bakterya din naman kasi yan.
Mabulok yan.
Ano?
Luwas nga mga labawa, mabasag yung itlog. Pag nabasagan, nahawaan na yung ibang itlog.
Ay, dari niyo, isa niyo.
Pag nahawaan na kasi yung ibang itlog, sabay-sabay na yan.
Sabay-sabay na.
Oo, mahawa na rin yan. Kasi ko nagturo niyan. Si Baba may itlog. Madami. Ba't yan ah?
Okay na siguro yan, no? Daming ano, daming manok sa loob mo.
Dari yo, damo-damo diyo. Damo ko dyan nun.
Duhaan dyan ng itlog klase.
Siguro na bol mo.
Mga puti. Ano tindihan yung iba?
Sabi yo dyan
Ha?
Buti bulok lang ganyan iba siguro.
Hindi, bago lang yan, ang. Bagong itlog. Baka galing malimlimin siguro yan.
Dalawa gani klase. Ang isa guro dyan, bagong itlog. Ang isa, wayan na.
Ginabalikan ng ano yan, nanay.
Bulon kita dyan na
Nag-itlog. Bulo mo?
May mga bago. Iba ang
Uy, mabot. Ma, ano dyan?
bulok lang talaga ito mga tagalan.
Mahulog.
Mangita ko ng, ito, balde pala. Sira.
Ah, dito na lang kayo.
Basta ginano nga talaga yung gilid eh.
Di ba?
Eh, buto mo.
Hindi, sira na.
Abo, di sobra. Abudok lang to. Ito ba ba? Aragay, normal itlog oh. Dito hindi dito kita nga dito magpinay.
Buksan na siguro dali.
Hindi mo.
Tapos sira dito eh.
Sirado na dali oh.
Ito, abnormal ng itlog.
Yan.
Hindi maayos ang shell niya. Pangit siya na ganyan, nakuha ni Kuya yan eh. Yan, niya.
Yung ganyan, be?
Ayan, okay pa na.
Oh.
Yan lang, dali nun.
Tama na na.
Isarado talaga dali oh.
Ah, malama dyan, di ba buo tanan dyan, oh. Sa tingin mo.
Hindi.
Bubok may sunod sa mga ganyan, sayang na yung mga itlog.
Kadami.
May pa na sila dyan dali oh.
Ano kasi ko din yung kasi ano, kasi balay na kinina.
Dito. Ah, dito yung mga sisiw. Nakasegregate naman pala dito yung sisiw. Oh. Nakaseparate.
Libo ko sa may bawas. <laughs>
Marami pa palang manok ah. Ah, dapat talaga nito incubator na.
Hindi, kung may mag-itlog na magsama, dapat separate naman ng advance. Kasi sabihin na mag-itlog na yan, diyan na yan babalik din ulit eh.
Oo, ganyan talaga.
Diyan na, ganyan lang naman talaga mangyayari. Pag nabasa ng kunti, mabulok na yung itlog eh.
Gabulok siya, gabaog.
Ano siya? Liga, ano na ba yun? Pero namin, di man ko magaling ka lang mag-incubate.
Oh, incubator namin para tingob sama-sama.
Pa, dyan, namin mo na maglaba ka. Ay, wala ka ng ano, hindi mo to. Tambak sa
Hawak mo ah.
Alin?
Yung dala niya na ano. Tambakan mo ba yan?
gilid lang. Oh, talo. Walang ko dala na to.
Ang dami oh. Ang itlog na bagong pangitlog. Ang laki ng itlog ng ano, bibi.
No, di ba?
Ang laki.
Ito may
Dito magi ko yung hello. Yung lang?
ano no, man eh. Ano, itlog din.